Shoutout ako sa lahat ng mga O F W dyan. Para sa inyo to. Masasabi ko lang, huwag kang mag-a-abroad kung mahina ang loob mo. Huwag kang mag-a-abroad kung madali kang sumuko. Dito sa abroad, kapag nahihirapan ka, dito sa abroad, kapag hindi mo na kaya, wala kang choice kundi ituloy mo ang kontrata mo. Nakakontrata ka eh. Hindi pwedeng ayaw ko na, hindi ko na kaya. Hindi pwedeng ganon kasi nakakontrata ka. Dito sa abroad, dapat laging malakas ang loob mo. Dito sa abroad, dapat lagi kang handa. Dito sa abroad, lahat ng problema, sarili mo lang ang karamay mo. So ano, kala nyo madali ang pag-a-abroad? Hindi! Lahat, mahirap. Kaya dapat malakas talaga ang loob mo. Hindi lang yan, marami pa, mas may malupit pa nga dyan eh. Sa pag-a-abroad, kayod kalabaw tayo. Hindi pwedeng hina-hina ka. Dapat malakas ka. Dapat determinado kang gawin ang mga responsibilidad na meron ka. Dahil ang pag-a-abroad, isang malaking responsibilidad yan na kailangan mong gampanan at maayos ang paggawa. Dahil sa kunting mali mo lang, agoy, lagot ka, pagagalitan ka. Kaya dapat guys, talagang matibay ang loob mo dyan. Bawal ang mahina dyan ha. Bawal ang agad-agad sumusuko. Sa pag-a-abroad, kailangan warrior ka. Palaban ka sa lahat kung ano man pwedeng mangyari sa'yo. Dahil walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Lahat dapat malinis yan. Dapat galaw kidlat ka dyan. Ganun ang mga abroad guys. Dapat matapang. Palaban sa sarili at kayang iligtas ang sarili. Alam niyo ba na ang kain namin pag sa morning, tanghali na yon. Yung tanghali namin, hapunan na yon. Or merienda. Ganun kami ka-high-tech. Ganun kami kalakas at ang pagkain namin is yan lang. Ganyan lang. Oh. Pangkain ano lang naman din, pang mahirap, char. Pero ang importante malusog. At isa pa, buwis buhay yan, lalo na pag mga ganyan paglilinis sa bintana. Ay naku, akala nyo madali. Hindi guys. Parang minsan fifty-fifty din yung buhay mo dyan. Kailangan maingat ka. Dapat linis eh. Bayad ka eh. Binabayaran yung oras mo eh. So ganyan talaga. Tanggap-tanggap, char. Pero mag-iingat na din. Ingat-ingat ba? Yan, ganyan. Kuskus, hala, sige. Yun ang utos eh. Dapat malinis eh. In and out yan eh. No choice eh. Siyempre gawin mo yun. Nangatulong ka eh. Hindi ka boss eh.
Utusan lang tayo para sa kanila. Kaya syempre, kailangan mong gawin yun, di ba? Hindi ka pwedeng magreklamo. Alangan magreklamo ka eh. Pag nagreklamo ka, agoy, hindi ko alam kung saan ka pulutin. Kaya talagang sa pag-abroad, kaya dapat pahalagahan niyo ang bawat sentimo na kinikita niyo. Tapos, buong maghapon talagang ano yan, said na said yung pagtatrabaho mo. Pagtapos ka na sa isa, iba na naman. Plancha, yan. Dami mga trabaho nakatambak at naghihintay sa'yo at kailangan gawin mo yan sa buong mag-araw. Kung may time ka ng pagpapahinga, pwede yun. Pero if ever man ako, bihira lang yung ganun, lalong-lalo na dyan sa iba na kulang nga halos yung tulog nila eh. Pinagtrabaho pa eh. Maswerte na nga ako kasi ganyan lang. Maswerte na ako kasi kahit papano hindi ganun kabigat at nakaya ko. Kaya guys, ang mga nag-a-abroad, huwag nyo naman silang i-pressure oh. Palagahan nyo. Yan, pagdating sa hapon, trabaho ulit. After mo ng ano, yan, luluto ka naman para sa hapunan. Siyempre, pagsilbihan mo sila eh. Kailangan mo silang handaan ng pagkain eh. Trabaho mo yan eh. Part yan eh. Kaya talagang go-go lang. Walang sukuan. Diba? I-enjoy na lang natin ang bawat trabaho na meron tayo. Sabi nga nila, love what you do and do what you love. Char! Para hindi mo ma, ano, maramdaman yung pagod. At guys, ito pa, pinakamalupit sa, sa pag-abroad. Ito yun. Ito yung pinakamahirap sa aming mga O F W. Kahit may sakit ka o masama ang pakiramdam, pero kailangan pa rin naming bumangon. Dahil may tungkulin eh. Dahil tungkulin namin pagsilbihan sila eh. Kahit mahirap, pero kinakaya. Siyempre eh, kailangan eh. Nakasalalay doon ang sahod eh. Bawal kang mahina yan. Bawal magkasakit. Kaya dapat alagaan mo yung kalusugan mo. Ayan, magluluto si Inday. Luto si Kunyang nyo. Ano, pag nagluluto yan, magsayaw-sayaw yan. Sinasabi ko sa inyo. Talagang ini-enjoy ko na lang talaga ang aking trabaho at minamahal ko ng husto yon. Char! O, si sayaw, sayaw, kikay. O, diba? Ganun lang. Dapat ini-enjoy mo yon para hindi mo ramdam yung pagod sa buong maghapon. O, diba? Parang aliwin mo lang ang sarili mo. Kaya minsan kami mga O F W, minsan baliw or ano man. Char! Ganun lang guys. Lutuan mo sila, pakainin, antayin na matapos, hanggang sa gabi. Ah, see? Agoy! Agoy! Sayaw pa more! Ah, see? Masaya eh. Talagang dapat ganon, masaya lang.
Huwag mong, huwag mong isipin yung ano, pressure, pagod. Para isipin mo na parang nasa sarili kang bahay. Yung ganon. Isipin mo lang na, ah, bahay ko to. Ah, ganito, ganyan. Para hindi ka mailang, di ba? Ganon lang yan eh. Kailangan marunong tayong makisama at makibagay. Dapat madiskarte ka. Kailangan maaliw mo din ang sarili mo. Bawal ka mahomesick ha. Tandaan mo yan. See yung luto ko. Mmm, sarap. Pork chop. Parang adobo style lang naman. Ganun lang yung handa ko para sa kanila. At saka gulay. Yan. Kaya kaunti lang yan kasi dalawa lang kaming kakain ng alaga ko. Yan. Look delicious naman, char. Tapos after nyan, maghuhugas ka. Hugasan mo. Hugasan mo yung mga ginagamit mong mga mga anik-anik. Yan, hugas si Inday. Linisan mo ang lababo. Dapat syempre malinis eh, bago ano, magpagkatapos. Ganun ang buhay namin guys, kaya huwag nyo kaming maliitin. Char, hindi madali ang trabaho namin. Pinagpaguran yan. Kaya dapat i-treasure nyo yon, ma-appreciate nyo yon, pahalagahan nyo. Kasi hindi madali ang buhay namin ha. Hindi madali ang buhay abroad kung alam nyo lang. Lahat ng bawat sentimo, pinagpaguran namin yan. Truth. Sad but truth. Kaya kayong nasa mga, ano, yung mga pamilyang nasa Pinas, pahalagahan nyo ang bawat padala ng mga kamag-anak nyo na galing sa abroad. Huwag niyong basta-basta igastos sa wala. Kasi, talagang ano yan eh. Tudo ano yan. Kalabaw yan eh. Kayod kalabaw. Kaya, hanggat kaya tulungan naman, tulungan nyo silang maiahon kayo ba? Na may mapunta yung pera. So, hanggang doon na lang guys. So, matutulog na si Inday. So, good night! Thank you!
Sabi ng karamihan, masarap daw ang buhay namin sa abroad. Masarap daw ang aming kinakain. Ang hindi nila alam, mas masarap pa nga dyan ang pagkain sa Pinas. Dito sa abroad, hindi pwedeng arte-arte. Kailangan hindi ka mapili sa pagkain. Abroad, ang salitang masarap pakinggan, pero dyan mo din mararanasan ang paghihirap na hindi mo inaasahan. Pagod, gutom, pangungulila ang aming kalaban. Wala kaming ibang hiling, kundi ang pamilya ay makapiling.
Ang hirap dito sa abroad. Malaki nga ang sahod, times two naman ang pagod. Malaki nga ang pera, malayo naman sa mga mahal sa buhay. Pero lahat aming kinakaya. Sa mga nagsasabing marami kaming pera, subukan niyo munang mag-abroad bago kayo magsalita. Kaming mga O F W, kaya naming mamulubi. Kaya naming mawala ng pera. Mapabuti lang ang aming pamilya. Kapag nag-abroad ka, dapat matatag ka. Dapat madiskarte ka. Dapat matibay ka. Dahil dito sa ibang bansa, kung hindi ka matibay, baka dito ka nabawian ng buhay at uuwi sa Pinas na bangkay. Wala nang mas mahirap pa dito sa ibang bansa. Araw-araw kaming nangungulila. Homesick, yan ang number one naming kalaban. Ang iba, hindi na nila nakayanan. Kaya hinihiling ko sa inyo na kung may ina kayo na O F W, kumustahin niyo naman. Huwag na lang kayong mangumusta at pagkatapos hihingi na lang kayo ng pera. Kasi mas masarap pa din sa aming pakiramdam na, na nangungumusta kayo na walang kailangan. Kung may pamilya kayo dito sa abroad, para sa'yo to, video na ito. Panoorin nyo para makita ninyo kung gaano kami dito nagsasakripisyo. Salamat sa panonood. Please share and don't forget to follow. Salamat po.
Hi guys, good morning. So to this video guys, ay magpe-prepare ako ng breakfast ko na kakainin ko, which is bread. So this is the bread. Magmumukbang tayo ng bread. Char. Morning breakfast. Actually guys, umuulan ngayon. Look outside. It's raining. It's raining outside, so while it's raining, I'm preparing my breakfast. Simple lang breakfast ko guys eh. Just a bread. Just a bread, one piece of bread. And I just put the butter.
I put it on it like this. It's easy. Easier. Just one only. Yeah. I'm putting on it the bread. It's really yummy. My favorite bread is sapat na. Ito lang breakfast ko guys. Late na actually yung breakfast ko kasi tulog kasing inday nyo. Spread it. After you spread, yan. It's look like like this. And of course, hindi nawawala yung milk natin. Oh, look, it's, it's raining outside guys.